Yo, check mga kanoknok paputok. For today's vlog mga tol is mamimigay tayo ng Immortal Motobags sa ating mga followers. And I just want to say something that proudly to say, I'm officially brand ambassador of Immortal Motobags. So ano pang hinihintay nyo? I-unbox na natin ang pinadala ng Immortal Motobags para ipamigay sa mga followers at sa mga netizens na makikita natin sa kalsada. At bago tayo mag-unbox mga tol, eh, huwag niyo kalimutan mag-share na naka-public at may caption na Immortal Motobag lang ang malakas. So ano pang hinihintay nyo? Silipin na natin kung ano yung pinadala ng Immortal Motobags. Let's go! Uy, tabi dyan tol. Bablog ako yun oh. Sa'yo na yan.
Akin na talaga to.
Ayan, nabawasan na tayo ng isa. So yun mga tol, uh, eto na. Uh, bubuksan na natin yung pinadala ng Immortal Motobags mga tol. Okay. So meron sila ditong version one. Ayan. Version one na belt bag. Uh, meron din version two na belt bag. At marami pang iba. Ito, meron din silang ano, leg bag. Leg bag din uh, version one as far as I know. At ito ang isa sa mga inaabangan ko, ang version three belt bag mga tol. Magkakameron na tayo. May free stickers pa. Okay? So, napakasimple lang naman ang gagawin natin mga tol. Tong mga pinadala ng Immortal Motobags mga tol, bibigyan din natin yung followers natin at bibigyan din natin yung mga netizens na makikita natin dito sa kalsada. At mga tol, may t-shirt pang ipinadala sa atin ang Immortal Motobags. Ito pala yun, kaya pala hiningi nila yung size ko na kung ano daw size ng katawan ko. Yan! Ganda mga tol, oh. Kita nyo? Tsaka, ito yung likod. Ayun naman yung likod. Okay! Dahil meron tayong t-shirt, kino-call out ko ang aking kaibigan na si Pepe Smith. Isa po siyang professional photographer and videographer na kung saan makikipag-ex deal ako sa kanya. <laughs> Kapag pinotoshoot niya to, nasuot-suot ko, at suot din yung favorite kong B three, eto, bibigyan ko siya ng Immortal Motobags dito. Ayos ba yan, Pepe Smith? <laughs> So yun lang, hindi ko na para patagalin pa. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga followers, sa mga mananalo, eh, deserve nyong manalo dahil una sa lahat, tinapos nyo itong video to. At the same time, pinakamahalaga, ang gagawin nyo lang dito mga tol, i-share nyo lang yung video in public, tas mag-caption kayo ng hashtag Immortal Motobags lang ang malakas. Sa mga nagtatanong dyan kung lagi tayo makakapag-vlog, abangan nyo lang araw-araw, nandiyan lang naman ako. Thank you so much, Noknok Paputok na lagi nagsasabing, take care. Sway care! Kapayapaan. Immortal Motobags lang ang malakas. Cheers!